Panibagong adventure tayo uli, pamana sa gabi. At na ito, mag-inang balawis. Itong inahin ang papanain ko mga kapaders. Lagata ka dyan. Wala nang ina yung balawis, pinana ko na. Buhay na mano, malapad na balawis kaagad. Dito lang kami namana sa malapit sa tabi ng isla. At sa malayo talagang malakas ang amihan mga kapaders. Siguro ko matagal-tagal lumantap ang dagat. Yun, malaking bukawin. Gitik or kanuping. Yan, balawis, saka ito. Parehas ang presyo mga kapaders, 130. Medyo malabo-labo ang dagat, kaya dalawang flashlight ang gamit ko. Pinapalingas ko parehas. Dikitan uli ang paglalangoy. Uy, balangitan or bagubanot. Igat. Ay, nakabunot pa, sayang. Hindi na nagpakita yung bagubanot or balangitan. Ito na laang isda. Manitis. Ito rin yung kauri ng timbungan na taga-bahura. Ito naman ay taga-buhangin. May balbas din yan mga kapaders. Medyo malaki-laki na ito. May timbang na. Estimate ko dito mga 200 grams. Kwartang linaw na. Salamat ulit Lord. At naandito, dalawang bigan. Lagata ka dyan. Maraming bigan mga kapaders. Lumilingas ang mga mata. At mayroon pang isa na ito. Tang! Sala mga kapaders, nakailag. Hanap tayo uli. Nawala. Uy, na ito. Sigurado ka na dyan. Andito si Kadabis Rico, karating ko laang. Sininyasan ko nung makita ko yung maraming bigan mga kapaders, nagpatulong ako. At para makabawas-bawas sa maraming bigan, andito sa tagiliran ko si Kadabis Rico. Bibidyohan natin mga kapaders, papakita ko sa inyo yung mga napanang isda. Awan ko lang kung ilang piraso ang napana niya. Ito, apat na bigan mga kapaders.
Maganda. Ay, kwartang linaw ka, bali anim. Aming nahuli dun sa maraming bigan. Ayos ito at nakapitas tayo ng 6 na piraso. Aalisin namin sa pana at maghahanap tayo uli mga kapaders. Diyan sa unahan sa mga butas, ating tiyaga-tiyagaan ng panilip at baka may minakasuot. Dito may napansin akong isda. Wala. Nasa na kaya yun? Pumunta. Uy, naroon. Bigan uli. Lagata ka dyan. Akala ko duduplasan ng pana. Mamaya pagkatanggal na ito, hasain ko yung pana para duduplasan ng mga isda bawat tatamaan. Dito ako sa parteng malalim. Yung balawis, nasa buhanginan. Lagata ka dyan. Balawis or danggit. Uy, may isa pa. Yun, tinamaan. Butit nasa hulihan ko si Kadabis Rico. Tig-isa kami mga kapaders sa pana, parehas balawis. Salamat Lord. Tumatabi ng mga isda malapit sa isla. Gitik. Manitis. Sana may kasamahan pa ito. At mayroon pa sa unahan. Ikakasa ko lang ang pana. Ito medyo maamo, nakatalikod. Lagata ka dyan. Huwag lang makakapunit. Maganda ang tama parehas. Parehas manitis. Kaya kalaking manitis mga kapaders dito sa amin, kasama yun ng balawis sa kilo, 130. Ayos na yung pandaradagdag. Uy, ito, dalawang balawis. Titistingin kong dubulin mga kapaders. At yung pagkatabihin, ayaw lumayo yung isa. Ayaw madubol. Itong malapad-lapad ang unahin ko. Huli ka dyan. Huwag sanang lumayo yung isa. Hahanapin ko pa yon. Ito, nakailag. Sayang, maniti sana, malaki. Hanapin ko yung balawis. Uy, andyan ka lang palan. Sigurado ka na, hindi ka na makakatakas. Bali, dalawa mga kapaders, tatlo sana. Isang maniti sana, kaya yung manitis nakailag. Hindi tinamaan ng pana. At itong isang balawis, nagkibo kaya. Kaya sinablayan mga kapaders. Ayos na ito, dalawang balawis. Pandaradagdag na naman. Dito sa parteng malalim-lalim, ang dagat medyo malinaw. Sa parteng babaw, medyo malabo. Dinadaanan kaya ng labo. Uy, ito, manitis. Huli ka dyan. Manitis uli mga kapaders. May guhit sa tagiliran na kulay orange. Isdang may balbas uli. Diyan ko pinapatamaan malapit sa buntutan. Nakakapunit kaya. Nakakadalang pumana pag sa parteng bitokahan, nakakapunit. Ito, tunong, pangulam. Sobrang likot ng manitis mana ito. Sasablayan pa. At ulam na, makakatakas pa. Sunod-sunod ang isda dito nagpapakita sa atin. Nakakatuwang mamana mga kapaders. Pati lamig ng dagat, nawawala.
Pag meron tayong isdang papanain, maghahanap tayo uli. Medyo matagal ang dilim ngayon. Ito, balawis. Lagata ka dyan. Madaling araw na ang sikat ng buwan. Kaya yung ibang mga parapana, mga kabilo ng mga kapaders. At naro may manitis pa, dumaan sa atin ay mailap. Ang problema laang ang dagat, malakas, pati hangin ng amihan. Malantap na laang yan, mag-asawa din yan lakas ng dagat. Kaya habang malakas pa ang dagat, dito muna kami sa malapit laang ng testing. O yun, balawis, lumalangoy, papalayo sa atin. Yan, diyan ka tumago sa kulapo. Sigurado ka sa akin. Huli ka na. Bali dalawa. Kwartang linaw na. Sigurado na bukas ang mamimili ng isda, tuwa-tuwa na naman at balawis. Saka manitis ang mamibili nila mga kapaders. Sariwang sariwa, ito pa manitis. Huwag kayong lilikot ha. May isda akong papanain at huwag kayong malikot. Huwag kang kikibo. Naudog, nagitik. Bali tatlo mga kapaders, dalawang balawis, isang manitis. Ayos na ito. Uy, may isa pa mga kapaders. Yung dilaw na manitis, yung mga dilaw ang buntot. Ikakasa ko ang pana. Kayong tatlo sa pana, huwag kayong malikot. At meron pang isang isda. Ito, humarap sa atin. Huwag kayong kikibo. Huli din mga kapaders. Mata ang tama. Lampas sa katawan. Bali apat. Tigdalawa na. Ganyan talaga pagbuwan ng Marso. Unti-unti ang tumatabi ang mga isda galing kalaliman. Awan ko lang sa pinagpapanaan ko. Kung may mga isda doon bagong tabi, sana mayroon. At paglantap ng dagat, aming pupuntahan yun mga kapaders. Pero ngayong malakas, dito muna kami sa malapit laang, matyaga-tyaga na pamamana. Makadili siya ng tigis sandaan, ayos na, pambigas na. Ito, balawis. Ayun mga kapaders, meron akong isdang napansin na lumayas, lumabas sa butas. Yun, lumabo mga kapaders, nakita ko na kung saan sumuot. Ikakasa ko ang pana. Andun sa butas. Bibig lang ang kita. Bahala na kung tamaan sa hindi. Tinamaan man. Anong isdain kaya ito? Dandahanin ko. Uy, lapu-lapu, sibungin. Uy, tanggal ang mata mga kapaders. Lampas. Ay nakachamba tayo ng lapu-lapu. Buti at napansin kong lumabas sa butas. Pero hindi ko nahitsurahan kung lapu-lapu nga. Kaya sinigurado ko. Kaya hinanap ko mga kapaders. Noy! Yun man ang ganti. Wow, dami. Ayam na manitis. Tug-tug sa paa ng kasamahan ko.
Uy, may isang balawis mga kapaders. Diyan ka mag-iingat sa balawis at baka matili ka Kadibes Rico. Medyo marami ng huli ng kasamahan ko. Ito ang sa akin man, isang balawis, isang lapu-lapo. Hanapan pa natin, malakas ang agos. Uy, dalawa, isang snapper, isang bukawin na bilugan. Itong unahin ko. Lagata ka dyan. Yung snapper, medyo maliit mga kapaders. Hindi ko na pinana, lalaki pa yun. At baka sa otro buwan, malaki na yun, dambuhala na. Kapag kalma kaya ang dagat, nasa malayo kami sumisisid, hindi kami sa malapit. Yan, pag malakas ang dagat, nasa malapit kami sumisisid, pag hindi kaya ng bangka. Yun, manitis uli mga kapaders. Siguraduhin ko na naman. Lagata ka dyan. Manitis, balawis. Ang karamihan tabi dito sa malapit sa isla, na panain na isda. Tatyaga-tyaga namin ito mga kapaders. Habang malakas pa ang amihan, ayos ito pandaradagdag para sa konsumo namin. Uy, isda uli, medyo maamo. Nasa na kaya yun? Uy, hindi lumayas. Huwag kang malikot. Naulog na naman. Dalawang manitis uli mga kapaders. Maganda ang sukat ng manitis dito. Malalaki. Halos kasi laki ng braso ng aking inakay. Kaya tiyaga-tiyagaan namin ito ng kasamahan ko. Malakas lang ang agos. Tiyagaan lang talaga. Na ito, dalawang isda. Balawis saka manitis. Yun, tinamaan. Ito ang sa akin, nagitik, manitis. Napana ng kasamahan ko, malapad na balawis. Tinig-isa namin mga kapaders. Masakit sa mata aling sa plastic ng kasamahan ko. Kulay dilaw kaya. Kaya di ako tumaharap sa kanya. Masakit sa mata, silaw. Kwartang linaw na ito. At sa unahan, may isang isda pa. Nasa na kaya yung pumunta? Uy, na ito, nagtatago. Huli kayo parehas. Maraming patay na kulapo mga kapaders, inaanod. Hindi na kinakain ng isda. Yung mga nakatubo pa, yun ang kinakain ng isda. Tulad ng kulapo, pero bagay mga lusay. Na ito, pinabidyohan sa akin ng kasamahan ko, nukos. May kagat mga kapaders sa likod. Siguro ko may kasamahan ito. Number 8, ang tatak sa likod ng nukos na ito. Hanapin natin ang kasamahan ng nukos. At baka mayroon. Uy! Malaking bukawin ito. Siguraduhin ko naman ito pagpana nang hindi makatakas. Lagata ka dyan. Uy, kwartang linaw na. Malapit na kami sa bangka mga kapaders. Ilang minuto na laang, maahon na rin kami. Hanap pa tayo. Meron pang biga na ito. Lagata ka dyan. Huhuy. Kwartang linaw na, kahit sa isda laang. Madalang na ang kulambutan ngayon mga kapaders. Taglipas na kaya.
Andito na ako sa parteng babaw, medyo malabo-labo. Uy, snapper. Headshot, gitik mga kapaders. Uy, pasabit nila lang ito, ganito kalaki. Pwede na ito, pantimbang. Kwarta na ito bukas pag naibinta. Pakita pa mga isda. Hanap na naman tayo, makalasbol pa yun. May nakatago, bukawin. Sungkitin ko palabas. Labas! Bumalagbag ka! Bukawin uli mga kapaders. Or nasa tapat kami ng bangka. Malutang na rin ako mga kapaders. Yung kasamahan ko, lumutang na. Ito na mga kapaders, yung aming huli.
Sarap naman yung sabaw ng puta eh. Bakit?
Mga bigan, mga manitis sa balawis, isang nukos.
Sabaw?
Napala ng kasamahan ko.
Tuloy na, tulungan kita na sa sabaw.
Malapad na balawis yung aming nakita sa bahura mga kapaders.
May parikado. Parikado.
Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin na naman. Kahit malakas pa ang dagat, nagpilit kami lumaot para makadil siya ng kahit tiga kaunti. Ang mahalaga may pang-ulam mga kapaders. Kaunting dilin siya.
Karubo ko mga akong nagbibiyo, nagkukuya.
Ayun. Isang puno sa lababong malaki mga kapaders.
Hindi ka naman. Paano, Holmes?
Tuwa naman aking inakay na ito. May pang-ulam na mga kapaders. Noong nakaraang gabi kaya, malaot sana kami.
Ang ibang klase nga ng nirito eh.
Talagang hindi kayang hangin, malakas. At saka pati ang alon, malaki mga kapaders.
Dapat may ilo yan.
Nung makatsimpo tayo, kahit gabi na, umalis na kami dito.
Okay.
Medyo naghinay ng hangin, nagpilit kami lumaot kahit gabi na. Ayan, pinipili mga kapaders.
Maubulok yan.
At maulam tayo bukas na manitis. May ginayang pirituhin or gataan, masarap. Pero ngayon mga kapaders, hindi ko napakita ang video. Yung isang nukos, amin lulutuin yan. Good morning mga kapaders. Ito namin kinita lahat-lahat sa isda.
Pero kung di nagparto sila ng sigarilyo nila.
Oo, meron sana.
1,131. Ang gastos, 50 mga kapaders. Ito ang natira. 1,081, pinag-apat.
Mga pasaway ay.
At si Jampugi, hindi sumama mga kapaders dahil malakas pa kaya ang dagat.
Alaot niya kami, iyakating-kating dalawa ay.
270 ang partihan bawat isa.
Sigarilyo, sigarilyo na yata yun.
Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin na naman.
Nagagabirisyo nga ni, di kaya nila sinuportahan ang sigarilyo nila.
Amin itong pagdadamutan. May pambigas na, may pangulam pa. Shout out uli sa Luzon, Visayas at Mindanao.
Tama na 'to?
Pati na rin sa mga OFW. God bless.